Angelica, belated happy birthday. What's the best part ng birthday celebration mo this year?
Siguro just to spend time with my family, kasama yung husband ko and my daughter. Finally, after so long, nakapag-beach na ulit. Of course, yun yung mga nilolong ko na na-miss kong gawin. So, yes. So, sobrang simple lang talaga. Like, nag-beach lang, nag-ihaw-ihaw, and just to relax and enjoy time with my family.
Speaking of miss, ang dami ng fans na nakakamiss sa'yo, Angge. When is your plan to go back sa showbiz? May mga offers na ba?
Gusto ko lang din munang maging 100% yung health ko para since ang tagal kong nawala, ang tagal kong nagpahinga, gusto ko pag bumalik ako, eh, 100% ko rin maibibigay kung ano yung inaasahan nila sa akin.
Kumusta na nga pala after your operation? Kumusta na kayo ngayon?
Day by day, I'm getting stronger. Of course, hindi maiiwasan na sometimes may pain, sometimes hindi ka okay na okay, but at least hindi na ako hirap na hirap. Alam ko, alam ng katawan ko and alam ko na I'm getting there.
Siguro message na lang sa mga fans mo na namimiss ka na. Angge.
Salamat at na-miss niyo ako. Salamat at gusto niyo pa rin akong makita in TV or in movies. Makakarating din tayo dyan. Makakabawi din tayo.
Thank you, Angge.
Thank you.